Hi po.
Ma'am, di ba, di ba balik po tayo ulit mamaya dito? Naka, dalawang ano siya.
Ah, naka, ah, na-drop off? Ah, okay, ma'am.
Opo. Ma'am, di ba kayo yung vlogger?
Yes, ma'am. <laughs>
<laughs> Hello po.
Hi po.
Ma'am, actually, nag-ano din ako, nag-grab.
<laughs> Ano, ma'am?
Nag-grab din ako.
Nag-grab ka na, ma'am?
Opo, pero nito lang March.
O, ah, nitong March lang.
Nag-park lang ako dito kasi an, ano, Sunday ngayon.
Nitong March, ma'am, nakapasok yung sasakyan nyo?
Mm, oo, nitong March lang.
Ano sasakyan nyo, ma'am?
Ah, Toyota Rush. Sabi ko, nakita ko yung nagtanggap ng booking, hala si ma'am to.
Toyota Rush. Ay. <laughs> Sana narating nyo, ma'am?
Ano pa lang, usually dito ma'am sa Cavite pa lang. Pero ayun, medyo ano pa lang, kinakapa ko, kinapa, kinakapa ko pa po kasi.
Ah, kinakabahan pa.
Opo. Minsan nag-message na din ako sa inyo, ma'am eh.
Sa akin, ma'am? Anong tanong nyo?
Oo.
Kasi sa dami rin at...
Ano ba yun? Oo, sabi ko, hala.
Sinagot ko kayo, ma'am,
Oo, parang, opo, parang wa- naka-reply kayo sa akin ng once.
na
Ah, ano nga ba yung tanong ko? Hindi ko po matandaan.
na-replyan naman kita, ma'am.
Opo, alam ko nag-reply kayo isang beses.
Mm.
Ay, hala, sabi ko natuwa ako, hala, si Mami <laughs> ano.
Hindi. Nadagdagan ng babaeng driver.
Oo nga po eh.
Ano lang, ah, masasanay ka rin.
Any tips po?
<laughs> Any tips?
Any tips? <laughs> Hala!
Tips saan? Tanong mo na, ma'am, habang ano.
Oo nga eh. Ah, ayun po.
Oh, tanong pa.
Ah, ayun, katulad ngayon ma'am, kasi yung P A ko nasa ano pa rin, nag-renew na ako April twenty-two.
Aha. Mismo sa L T F R B?
Tapos, opo, L T F R B hanggang, hanggang ngayon wala.
Paano ka nakapasok, ma'am, sa ano? Paano nakapasok?
Ang tagal ma'am, twenty twenty-three pa.
Ano? Ah, twenty twenty-three ka pa nag-apply pala noon.
Oo, oo.
Tapos nakabiyahe ka this year lang.
Nito lang March. Oo, sobrang tagal.
Dahil nagka-problema ang L T F R B.
Oo, parang hindi pa yata open yung slot nun.
Oo. Hmm, di naman kasi nagkakaproblema sa Grab pagkuha, tama?
Opo, opo. Yes po.
Pag pagpunta doon, a-accept ka agad nila yung ano mo, basta may dala kang ano, P A, tsaka galing sa L T F R B.
Yes, yung papers. Opo. Yes, yes. Opo.
Tapos tagal din ang paghihintay mo.
Ang tagal, ang tagal. Kaya nga, oo, kaya, kaya, kaya yung iba nagtatanong sila, bakit ang tagal ko daw?
Ilang years? Almost two years. O, di ba? Tiyagaan lang. <laughs> Hmm.
Sa, tapos kung magkano daw yung binayad ko, sabi ko, sabi ko magkano lang yung wala pang less than, ay ano pa, less than, opo, yun.
Hmm, magkano ma'am naabot noon? Wala pang less than ten thousand.
Kaya nagugulat sila, bakit ganun lang daw kababa?
Tama? Kasi legit.
Sabi ko, eh kasi nag-direct ako kay Grab.
Mm-hmm. Hindi, nag-direct kayo ma'am sa L T F R B.
Na ano, opo, yun, na gano'n.
Hindi kay Grab.
Opo, opo, na gano'n ako.
L T F R B.
Kaya nag-ano sila.
Namura. Kasi nga legit.
Oo.
Kasi,
Sabi ko, dun kasi talaga naman dapat mag-a-apply, di ba?
Di ba na, nakakatuwa kasi ano, ah, napasok mo yung sasakyan mo kasi talaga yung pahirapan yan.
Opo, yun nga.
Mhm.
Ay, ayun ma'am, yung tinanong ko sa inyo yung ano, yung within Cavite, yung oo, yung booking planner, yun yung tinanong ko.
Mm. Ah, booking planner. Iyon. Mm, yun. Yung booking planner, wala na tayong,
Tapos nabanggit niyo nga ma'am na wala ng slot, yun.
ah, oo, wala nang slot.
Yun yung naitanong ko sa inyo before.
Iyon. Na kasi mas pabor kasi pag naka-Cavite ka, within the Cavite area ka lang.
Oo.
Oh, wala nang slot.
Oo, yun nga sabi ko, ay yun nga.
Kaya,
Pero medyo nakaano naman ako, nakapag-Makati na ako, Las Piñas.
ah, okay, nakapag Las Piñas ka na, Makati.
Opo, yun. Yun yun dun medyo ko madalas sa Las Piñas.
Mm. Sa navigation, okay naman.
Ah, okey naman po. Usually ano talaga, min minsan yung, ah, map ni Grab minsan kay kay Waze, yan.
Ah,
Opo.
ah. Yun.
Ilang years na kayo ma'am sa Grab?
Six years.
Wow!
Next month.
Grabe, babing-baby pa ako.
<laughs> Six years.
<laughs> Grabe, ang tagal na.
<laughs> Uh-uh.
Eh, di naabot niyo po yung pandemic?
Bago mag-pandemic.
Wow!
Bago mag-pandemic, nakaabot.
Ay.
Kaya, mm, ah, ngayon, ayun na lang, ah, alam, pag tumatagal ka na, alam mo na kung paano mo i-handle yung oras mo.
Ang saya naman.
Siyempre, kung anong, paano na ang biyahe mo, malalaman mo na rin yan.
Opo. Siguro nagulat sila, eh.
Pero ano ma'am, na-inspired ka ba, na-inspired ka ba sa pagda-drive ko? Kaya, kaya ka rin naging ano, <laughs> Grab driver.
Opo, oo. Nakita ko sa sabi ko, "Kaya ko kaya yung ginagawa ni ma'am?"
<laughs> Kaya naman.
Hmm.